Hi guys! This is Venots TV. Welcome my YouTube channel, Venots TV. Alam nyo ba guys na ang kwento ni Venots, isi-share ko lang sa inyo. Kasi meron akong mga lumang picture nung araw na sa, hindi ko na kwento sa inyo na 2013 ay nakapag-abroad ako. Kahit wala akong skills, doon na lang ako natuto. Kaya, isi-share ko sa inyo kung ano ang aking trabaho. Picture lang guys, picture. Naging welder ako doon. Kaya, isi-share ko sa inyo ang mga lumang picture. Ganon din ang lumang picture nung araw na sa pelikula pa ako. Artista ako nun guys. Kaya lang di ako na. <laughs> Hindi, joke lang. May mga picture ako ng mga artista dyan. Kukunti na lang ang naipon ko. Kasi pinagkukuha ng mga kamag-anak ng asawa ko nung araw nung nagbakasyon kami sa Davao. Kaya, i-share ko lang. Kaya, silipin na natin. Tara.
At yun na nga guys ulit. Iniba ko na ang aking upuan. Dahil maliwanag ah. Yun na nga guys. At yun na nga. Don't forget to subscribe my YouTube channel. Oops. Parang ang silaw. Venots TV. Bye.